Itinampok ng Commission on Elections o COMELEC Bicol sa pagdiriwang ng National Voters Day ngayong Lunes ang muling pagbubukas ng voters registration para sa 2025 national at local elections. Simula ngayong araw, Pebrero 12, 2024, maaari na mag-file ng aplikasyon para sa pagpaparehistro, transfer, reactivation, change of name or correction of entries, at inclusion or reinstatement. Ang mga kwalipikadong botante na mula pa sa ibang lalawigan o rehiyon sa bansa ay maaari ring magrehistro sa pamamagitan ng Register Anywhere program sa isang mall dito sa Legazpi. Paalaala ni COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Valeza, ang karapatang bumoto ay nagsisimula sa pagpaparehistro. Anya, ngayong taon ay mas pinadali at mas inilapit ng COMELEC ang kanilang mga serbisyo sa publiko. Maliban pa sa kanilang mga opisina, sila rin ay magtutungo sa mga paaralan, barangay at tanggapan ng pamahalaan. Ayon kay COMELEC Albay Provincial Election Officer Attorney Maria Aurea Bobunao, kasama na rito ang Special Satellite and Register Anywhere Program sa Bicol University na pinangungunahan ni COMELEC Chair George Garcia ngayong Pebrero 19 hanggang Pebrero 20. Target nito na mairehistro ang nasa 30,000 na mga botante. Libre na rin ang pagkuha ng voter certificate na maaaring magamit bilang ID sa loob ng isang taon simula sa date of issuance nito. Nagkaroon rin ng pagsuporta ang iba't ibang mga lokal na gobyerno, katulad na lamang ni Board Member Hisham Ismail, ang ABC President ng probinsya ng Albay.
Ang bilog na botante kang Albay, dai na po kami nag-issue kan saday na voter's ID. Kung sobre po sa national ID system, na saro na sana talaga ang dapat ID na ipresentar ta sa dawa sa inyong transaksyon sa gobyerno. Ito po ang pipicturan ta sa PSA. Yun na po ito. Pero ang opisina mi, nagtatao ki voter certificate na pigbabayadan tang 75 pesos. Pero ngunyan, dai na. Libre na para sa inyo. So sana pag nakuha nindo ito na nakalibre kamo sa voter's ID, ay voter certificate, marumduman ta man na may halaga ang boto ta. Na sana, tawan ta man ki, ano yan, pag-isipan ta man ang bobotohan ta. Ngunyan pa sana, kaipuhan edukar ta na ang publiko na mahalaga ang satuyang mga role bilang mga botante. So, dapat pilion ang maray na leader.
Sa Comelec Legazpi, since gusto ta na ma-provide sa mga gusto magrehistro ki konbenyenteng lugar sa pag-file ninda ki registration, nilipat ta sa registration sa mga malls. Ngunyan na February hanggang March, yaon kami sa SM City Legazpi, nasa third floor, services lanes. Ini po, sa likod lang kang cinema. Ang April, May, yaon po kita sa Pacific Mall.
July, ay, June, July sa Ayala Mall, and August, September, balik po kami dito sa SM Legazpi. Aside from that, makikiuron po kita sa Liga ng mga Barangay para makaschedule kita kay satellite registration naman sa mga barangays. So kami mismo, ang COMELEC na mismo ang maduman sa mga barangay para po wala nang excuse sa satuyang mga botante na so gusto magparehistro na di sinda nakaduman sa SM or kung saing mall para magparehistro. Ang registration ta po 8 o'clock to 5 o'clock. Although po ang mall hours is 10 o'clock, may igwa po kitang arrangement sa mall management na once may nagdigding registered voter as early as 8 o'clock, makakalaog po sila sa mall kung ang purpose po ninda is magpa-register.
Okay.